Ayan mga kapay, ang dami isda. Ang dahan-dahan ka lang. Okay. Dahan ka lang, ang dami. Ayan na. Ang dami. Ay, yari, ang dami. Ang kapay, kapay. Dami niyan. Oh, nanginginig yung dala, oh. Ha?
Kumukulo.
Nanginginig yung dala.
Kata na ko yung orange.
Hindi na kayong orange?
Ha?
Hindi na ko yung orange?
Dami na, no?
Dami.
Ano?
Puno yan.
Kumukulo, Ben.
Wow, oh. Yan, nakuha mo yata. Oh, grabe. Kumukulo yung ano, oh.
Ayun na, Ben.
Yan na, nagwalaan na. Yan, nagwala na. Ang dami. Sumabit.
Sa bato.
Yan, ang dami.
Dami, Ben.
Grabe, punong-puno. Ayun, may orange. Ayun. Ayun, nakuha yung orange. Ayun, nakuha pala yun. Sa ilalim. Oh, dami.
Puno, Ben.
Dami ah. Oh, kaya mo iangat? Hindi mo yata maangat tayo, no? May orange, oh. Ah, sobrang dami. Ano mga kapay, puno. Jackpot.
Puno to, Ben. Puno.
Eh, nakawala na yung orange yata. Umilalim na eh. Bah. Ah. Bakit yan? Ang dami. Eh, nakuha pala yung may bato.
Ben. Grabe, oh.
Nakawala yung kulay orange. Sayang. Oh, grabe.
Sa lang
Puno yung dala, oh. Puno. Ang lalaki. Oh, sobrang dami. Oh. Mga kapay, oh, isang hagis lang, oh. Puno yung dala.
Puno, Ben, oh.
Sobrang dami, oh. Ang lalaki.
Puno. Ang dami, oy. Oh.
Jackpot.
Isang ano lang, isang hagisan lang.
Oh. Oh, gaano kadami yan, oh.
Panalo, mga kapay. Hala. Hala.
Puno ang bulsa, oh.
Hmm. Puno, puno.
Marami. Oh. May karpa yata yan, oh.
Hindi.
Hindi.
Sulit mga kapay oh.
Grabe, lapad ah. Ayun oh, laki niya no.
Lalaki.
Oh. Halos pare-parehas ang size oh. Jackpot mga kapay, ang dami.
Panalo, panalo eh.
Ano? Bigat?
Ha?
Bigat? <laughs>
Nabali yata yung balakang ko.
Sobrang dami oh.
Dami.
Oh, grabe to, ang lapad oh. Oh, jackpot mga kapay.
Sulit na sulit talaga.
Sulit isang hagis lang. Hmm?
Ayos mga kapay. Sulit ang isang hagis natin.
Panalo.
Dito lang yan sa gilid oh.
Yun oh, dyan lang oh. Grabe. Ayos.
Ayos na naman.